Right, nandito na naman tayo. So naka-schedule yung tulak natin ng pagkuha ng mga herds na gagatasan. So kukunin natin ito dahil papasok sila sa feed pad. Come on, girls. You ready? You ready? Are you ready? Yeah. You ready? Come on. Come on. Let's go. Let's go. Come on, girls. Lakarin na lang natin. Let's go. Come on. Let's go. Let's go. Come on. Ito yung herd 2. Still twice a day. Come on. Kasi hindi namin pwedeng once a day. Gawa nung wala nang damo. Pag nasa once a day sila, wala silang kakainin sa paddock. Kailangan sila pumasok sa feed pad kasi nandun lahat ang pagkain. Come on. Get up. Come on. Get up. Go, girls. Come on. Move it. Move it, girls. Come on. Hurry up. Ganyan sila pagka alam nilang ilalabas na, nasa oras sila eh. Nakatambak na sa gate. Come on. Hindi ba kayo gutom? Lakad na! Lakad! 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 Come on! Come on! Move it there! Psst. Psst. Come on! Uy! Psst. Nilakad ko na lang para makapag-video tayo na maayos. Kasi nasa gate lang naman halos. Ewan ko lang, baka may naiwan. Hanggang doon sa dulo doon. Mahaba to. Nasa 6 hectare siguro ito. Hanggang doon sa pinakadulo. So, tingin ko wala. Come on. Wala na akong matanaw eh. Move. Hurry up. Hurry up, three teeter.
Ganyan lang ang trabaho namin dito. Naka-schedule ako ngayon kumuha ng baka. Sa umaga tsaka sa hapon. Tinatawag naming off milking. Hindi ka gagatas. Gagawin mo, kukuha ka ng baka. Tutulak ka hanggang sa gatasan nila. Hanggang sa matapos. Hoy! Hurry up! Mga girls! Bon! Bon! Makulimlim ang araw ang kwan ngayon, ang araw. Masyado mainit. Man! Sasarado natin to. Tapos susundan natin sila hanggang sa makarating doon sa feedpad. Right. I'll see you guys around.